Ang kasamaan ay hindi sasapit sa bansa kung hindi ginawa o ipinahintulot ng Panginoon, lalo na kung bayang pag-aaring sarili ng Diyos yon, dahil siya ang nag-iingat sa bayan niya eh. Basa. Awit 127:1. Malibang itayo ng Panginoon ang bahay, walang kabuluhang nagsisigawa ang nagtatayo. Malibang ingatan ng Panginoon ang bayan, walang kabuluhang gumigising ang bantay. Amos 3:6. Tutunog baga ang pakakak sa bayan, at ang bayan ay hindi manginginig? Sasapit baga ang kasamaan sa bayan, at hindi ginawa ng Panginoon? Lucas 12:6-7. Hindi baga ipinagbibili ang 5 maya sa 2 beles? At isa man sa kanila ay hindi nalilimutan sa paningin ng Diyos. Datapwat maging ang mga buhok ng inyong ulo ay pawang bilang na lahat. Huwag kayong mangatakot, kayo'y lalong mahalaga kaysa maraming maya. Kaya ipahihintulot at pasasapitin ng Diyos ang kasamaan na mangyayari sa bayan ay dahil may ginawang kasamaan yung bayan na yon laban sa kanya. Basa. Ezekiel 39:23-24. At malalaman ng mga bansa na ang sangbahayan ni Israel ay pumasok sa pagkabihag dahil sa kanilang kasamaan, sapagkat sila'y nagsisalangsang laban sa akin, at ikinubli ko ang aking mukha sa kanila. Sa gayoy ibinigay ko sila sa kanilang mga kaaway, at silang lahat ay nangabuwal sa pamamagitan ng tabak. Ayon sa kanilang karumihan at ayon sa kanilang mga pagsalangsang ay gumawa ako sa kanila, at ikinubli ko ang aking mukha sa kanila. At kung takda ng Panginoon na mangyari yon sa bayan, ay kumakasangkapan siya ng tao. Kinikilos niya sila, kagaya ng may galit doon sa bayan. Kasi nasa kapangyarihan ng Diyos ang lahat ng tao eh. Pwede siyang magbangon ng tagapagligtas ng bayan o kaaway ng bayan. Basa. Unang Hari 11:14, 23, 25. At ipinagbangon ng Panginoon si Salomon ng isang kaaway na si Adad na Idumeo. Siya'y sa lahi ng hari sa Edom. At ipinagbangon ng Diyos si Salomon ng ibang kaaway na si Rezon na anak ni Eliada, na tumakas sa kanyang Panginoong kay Adadeser na hari sa Soba. At siya'y naging kaaway ng Israel sa lahat ng kaarawan ni Salomon, bukod pa sa ligalig na ginawa ni Adad, at kanyang kinapootan ang Israel at naghari sa Syria. Jeremias 21:7. At pagkatapos, sabi ng Panginoon, aking ibibigay si Sedekias na hari sa Huda at ang kanyang mga lingkod at ang bayan at yaong nangaiwan sa bayang ito na mula sa pagkasalot, mula sa tabak at mula sa gutom, sa kamay ni Nabucodonosor na hari sa Babylonia, at sa kamay ng kanilang mga kaaway, at sa kamay ng nagsisiusig ng kanilang buhay, at kanyang susugatan sila ng talim ng tabak. Hindi niya patatawarin sila o panghihinayangan man o kaaawaan man. Isaias 46:11-13. Na tumatawag ng ibong mangdadagit mula sa silanganan, ng taong gumagawa ng aking payo, mula sa malayong lupain. Oo, aking sinalita, akin namang papangyayarihin. Aking pinanukala, akin namang gagawin. Aking inilalapit ang aking katwiran, hindi maglalaon at ang aking pagliligtas ay hindi magluluwat. At aking ilalagay ang kaligtasan sa Sion na ukol sa Israel na aking kaluwalhatian. Ezra 1:1-2. Nang unang taon nga ni Ciro na hari sa Persya, upang ang salita ng Panginoon sa pamamagitan ng bibig ni Jeremias ay maganap, kinilos ng Panginoon ang diwa ni Ciro na hari sa Persya, na siya'y nagtanyag sa kanyang buong kaharian at isinulat din naman na sinasabi, ganito ang sabi ni Ciro na hari sa Persya, ibinigay sa akin ng Panginoon, ng Diyos ng langit, ang lahat na kaharian sa lupa, at ibinilin niya sa akin na ipagtayo ko siya ng isang bahay sa Jerusalem na nasa Huda.
Kaya, ang isang magiging dahilan ng malaking kapighatian na mangyayari sa Jerusalem ay ang tao na ang bilang ng kanyang pangalan ay 666. Dahil wawasakin niya ang bayan eh. At ang isa pang magiging dahilan ng malaking kapighatian ay kung matapat yon sa panahong tagginaw o winter. Dahil mahihirapang tumakas ang mga tao kapag ganon. Basa, Biblia. Apokalipsis 13:2, 4, 7, 18. At ang hayop na aking nakita ay katulad ng isang leopardo, at ang kanyang mga paa ay gaya ng sa oso, at ang kanyang bibig ay gaya ng bibig ng leon. At ibinigay sa kanya ng dragon ang kanyang kapangyarihan, at ang kanyang luklukan, at dakilang kapamahalaan. At sila'y nangagsisamba sa dragon, sapagkat ibinigay niya ang kanyang kapamahalaan sa hayop, at nangagsisamba sa hayop, na nangagsasabi, "Sino ang kagaya ng hayop, at sinong makababaka sa kanya?" At ipinagkaloob sa kanya na makipagbaka sa mga banal at pagtagumpayan sila. At binigyan siya ng kapamahalaan sa bawat angkan at bayan at wika at bansa. Dito'y may karunungan. Ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop, sapagkat siyang bilang ng isang tao, at ang kanyang bilang ay 666. Ikalawang Tesalonika 2:9 hanggang 10. Siya na ang kanyang pagparito ay ayon sa paggawa ni Satanas, na may buong kapangyarihan at mga tanda at mga kahanga-hangang kasinungalingan, at may buong daya ng kalikuan sa nangapapahamak, sapagkat hindi nila tinanggap ang pag-ibig sa katotohanan upang sila'y mangaligtas. Lucas 21:6, 20 hanggang 22. Tungkol sa mga bagay na ito na inyong nakikita, ay darating ang mga araw na walang maiiwang ditong isang bato sa ibabaw ng kapwa bato na hindi ibabagsak. Datapwat pagka nangakita ninyong nakukubkob ng mga hukbo ang Jerusalem, kung magkagayo'y talastasin ninyo na ang kanyang pagkawasak ay malapit na.
Kung magkagayoy ang mga nasa Judea ay magsitakas sa mga bundok, at ang mga nasa loob ng bayan ay magsilabas, at ang mga nasa parang ay huwag magsipasok sa bayan, sapagkat ito ang mga araw ng paghihiganti upang maganap ang lahat ng mga bagay na nangasusulat. Mateo 24:20-21. At magsipanalangin kayo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa panahong tagginaw o sa Sabat man, sapagkat kung magkagayoy, magkakaroon ng malaking kapighatian na ang gayoy di pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanglibutan hanggang ngayon, at ni hindi na mangyayari kailanman. Marcos 13:14,18-19. Ngunit pagkakita ninyo ng kasuklam-suklam na pagkasira na nakatayo doon sa hindi dapat niyang kalagyan, unawain ng bumabasa. Kung magkagayoy magsitakas sa mga bundok ang nangasa Judea, at magsipanalangin kayo na ito'y huwag mangyari sa panahong tagginaw, sapagkat ang mga araw na yaon ay magiging kapighatian, na ang gayoy di pa nangyayari buhat sa pasimula ng paglalang na nilikha ng Diyos hanggang ngayon, at ni hindi na mangyayari kailanman.